Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating daily devotion, Monday to Friday. 8 PM po yung ating upload at day 24 na po tayo. At bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating teksto ngayon na pagbabatayan ay nandito po sa Mateo 28:20. Ang sabi, "Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon." Now, sa gawain ng Panginoon mga kapatid, di lingid po sa ating kaalaman na ito ay konektado po sa vision at mission ng church. Ngayon, kung kikilos tayo, gagawa po tayo na hindi sang-ayon sa vision at mission ng church, ito ay pagsasarili at tanda ng hindi pagpapasakop. Marami din po tayong mga dapat maunawaan at kinakailangang ayusin sa church, lalo na sa pagiging kabahagi nito bilang miyembro at manggagawa. Sa isang manggagawa, kung magtatrabaho siya, kung kailan niya gusto, kung kailan niya gagawin, maaaring hindi ganito ang hinahanap ng amo. Baka siya ay matatanggal sa trabaho. Madalas po mga kapatid sa church, active ngayon kung titingnan, nakakabless ngayon kung titingnan, napakaganda ng mga pangako at pananalita ngayon. But how about bukas? Makikita pa ba? May dedikasyon ka pa ba? May maglilinis ngayon sa church, may dadalo sa meeting, may nakiisa sa vision, may gagawing programa, pero hindi mo alam bukas kung mayroon pa bang mga pusong ganyan at kung sino ang magtatagal at may tunay na dedikasyon. At kung sino ba talaga ang may tunay na pagmamahal sa gawain ng Panginoon, rain or shine. Ang pag-uusapan po natin ngayon mga kapatid, mahalin ang gawain ng Panginoon. Paano po natin mahalin ang gawain ng Panginoon? Mayroon po tayong tatlong paraan. Ang una, sa pamamagitan ng matiyagang pagtuturo sa kautusan ni Kristo. Sinasabi po sa ating teksto sa Mateo 28:20, "Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon." Marami pong turo si Kristo. Pero kung tingnan natin yung context, kung anong utos ang dapat ituro na pangunahin na dapat sundin, ay ang mababasa natin sa verse 19. Anong sabi sa verse 19? Ang sabi, "Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. The Bible says, therefore go and make disciples. So ito po mga kapatid ay pangunahing utos ng ating Panginoong Hesus. Kaya kahit konti lang yung nakinig, dumadalo, interesado, magsikap at magtiyaga tayong ipaunawa ito sa kanila, ang Great Commission ng Panginoon, na maunawaan nila na malaki pala ang papel na gagampanan natin dito sa mundo bilang mga Kristiyano. Kung ikaw ay pastor, ikaw ay leader sa small group, Sunday school teacher, children's teacher, dapat ipakita natin ang tunay nating pagmamahal sa gawain ng Panginoon. Kahit maraming hadlang, pero gumagawa ng paraan para magampanan ang obligasyon para sa Panginoon. Kaya mga kapatid, mahalin ang gawain ng Panginoon sa pamamagitan ng matiyagang pagtuturo sa kautusan ni Kristo. Pangalawa, kung paano mahalin ang gawain ng Panginoon sa pamamagitan ng tunay na pakikipagkapatiran. Ang pakikipagkapatiran ay gawain din ng Panginoon at dapat makikita ito sa loob ng church o iglesia. Bakit kailangan yung pakikipagkapatiran? Para may pagkakaisa na maitaguyod yung gawain. Ang bawat member ng Body of Christ ay isang pamilya po yan mga kapatid. Hindi po feeling bisita pa. Dapat feel at home na. Gagawin na ang dapat gawin na pwedeng maitulong sa pagpapalago at pagpapatatag ng church o gawain ng Panginoon. Ang magandang example ng pakikipagkapatiran ay tulad po yan ng langgam, mga langgam. Sama-sama silang gumagawa ng bahay, tulong-tulong, nagkakaisa at nagpapakahirap kahit sa pag-iimbak ng pagkain, gaano man kabigat o kalayo. Alam niyo mga kapatid, ito rin ang gusto ng Diyos sa atin, na makita ang tunay na pagmamahal natin sa church, sa gawain ng Panginoon, lalo na ang pakikipagkapatiran. Kaya mahalin ang gawain ng Panginoon sa pamamagitan ng tunay na pakikipagkapatiran. Pangatlo po, kung paano mahalin ang gawain ng Panginoon sa pamamagitan ng pagpapakita ng tunay na dedikasyon. Ang ibig pong sabihin, dedication to a certain purpose, yung may talagang tiyak na layunin. Ang purpose ng Panginoon sa kanyang church, mga kapatid, tandaan natin, ay ang humayo, mamunga, manatili ang bunga at lumaganap. Hindi po lalago at lalaganap ang church ni Lord kung walang dedication sa gawain. Subalit nakita natin ang katapatan o dedikasyon ng mga apostol sa Bible, sa gawain ng Panginoon, kahit kamatayan man ang kapalit.
Nakarating sa atin ang salita ng Diyos dahil maraming mga anak ng Diyos ang kumikilos, ang hindi tatahimik, ang hindi mahahadlangan o pagbawalan ng kanilang dedikasyon sa pagpapagamit sa Panginoon sa gawain. Maraming mga anak ng Diyos na kahit busy, umuulan, uminit, walang sasakyan, walang pera, nag-aaral, nagtatrabaho, pero gumagawa ng paraan para sa gawain ng Panginoon. Minsan, pupunta sa mga bundok o sa mga tribo, maglalakad ng ilang kilometro, mangangaral lang, magtuturo lang, maipalaganap o maibahagi lang ang kaligtasan. Kung titingnan po natin mga kapatid ang dedikasyon ni Apostol Pablo sa Biblia, talagang kahanga-hanga. Basahin po natin sa Ikalawang Korinto 11:24, 26 hanggang 28. Ang sabi niya, 5 beses akong tumanggap ng 39 na hagupit mula sa mga Hudyo. Sa malimit kong paglalakbay, nalagay ako sa iba't ibang panganib sa mga ilog, sa mga tulisan, sa mga kapwa ko Hudyo at sa mga Hentil, mga panganib sa lungsod, sa ilang, sa dagat, sa mga nagpapanggap na mananampalataya. Naranasan ko rin ang labis na hirap at pagod, malimit na pagpupuyat at matinding gutom at uhaw. Naranasan ko ang ginawin, ngunit wala man lamang maibalabal. Bukod sa lahat ng iyan, ay inaalala ko pa araw-araw ang mga iglesia. Grabe po mga kapatid ang dedikasyon at pagmamahal ni Apostol Pablo. Kaya mga kapatid, mahalin ang gawain ng Panginoon sa pamamagitan ng pagpapakita ng tunay na dedikasyon. Para po sa aking iiwan ng konklusyon, mga kapatid, tandaan natin na tinawag tayo ng Diyos hindi lang para iligtas, kundi para sa obligasyon na dapat nating gampanan. Tayo ay kabahagi sa kanyang vision and mission. Kaya mahalin natin ang gawain ng Panginoon. Nais ng Panginoon na matutunan natin ngayon kung paano mahalin ang gawain ng Panginoon. At mayroong tatlong paraan. Ang una po, sa pamamagitan ng matiyagang pagtuturo sa kautusan ni Kristo. Pangalawa, sa pamamagitan ng tunay na pakikipagkapatiran. At pangatlo, sa pamamagitan ng pagpapakita ng tunay na dedikasyon. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan, salamat sa iyong panawagan na makabahagi sa iyong gawain. Tulungan niyo po kami, Ama, na matutunan at makita sa amin ang tunay na pagmamahal, pagpapahalaga o pag-care sa iyong mga gawain. Salamat sa vision, Panginoon, na siyang magtutulak sa amin na mas lalo pa naming pagbutihin ang aming ginagawa para sa iyong kaharian. Pinupuri ka namin, Ama, at pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.